Napakatarik. So mga ka-idol, umpisa na namin yung paglalakad. Shout out po pala sa mga lahat ng OFW dyan sa buong mundo at saka shout out po sa mahal ko dyan. Nag-iingat ako para sa iyo. So, dito, napakatarik. Ayun mga ka-idol. Hinihingal, nakakahingal. So, sana mga ka-idol, matagumpayan namin yung mission na ito. Si Commander Los, nauna.
Hindi ako nakita ng mga ilang araw. Dito ako nakapunta.
Abot hininga.
Sa kampo dahil nandito ako. Yan ang bunga dito.
Commander Los, wala pa bang ibang mas matarik pa dito?
Ito naman, di ba? Dalawang bundok pa.
Ako po.
Last na to.
What? Wala, lagi na nakapremera. Dapat. Matira matibay.
At yun, nagbaon tayo ng lollipop. Para naman meron tayong kahit panubig na.
Oh.
Yan, lumakas na yung ulan.
Andun pa. Mas masyado pang matarik. Napakatarik ng bundok na ito mga kaidol. Fred! Yeah. Okay ka na ba dyan?
Ayos lang.
Ayun pa. Wala man lang pababa, puro naman lang paahon. Wala man lang pababa. Puro paahon ng ano.
Kailangan ko ng kahoy.
Ha?
Kailangan ko ng kahoy para maging tungkod.
Commander Los. Ito mga kaidol.
Wala ka ng tungkod to.
Mga kaidol.
Wala na.
Nakakahingal po talaga.
Basic ka lang eh.
Idaan na lang natin sa tawa.
Pag magbagal-bagal ay magpahuy-pahuway pa ta. Pabutan ko ta gabi, no?
Oh.
Abutan tayo ng gabi niyan.
Ha?
Gabi. Mga ilang bundok pa.
Last na lang to.
Last na ito. Pangalawa na ito. Okay.
Yung una.
Ha?
Yung una. Tara, Brad!
Bawal mo pahinga.
Bagal mo.
Oh!
Ang gani. Ano? Ang bilis sila mga kaidol, oh. Nanda sila sa hulihan. <laughs>
Okay.
Oh. Nababali niya yung tungkod.
Yan talaga.
Sakit na po ako.
Para sa pagbabago niya.
Ayun nga.
Diba?
Oh.
Yan talaga yung layunin namin mga rampa.
Wala pahinga.
Wala pahingahan.
Kaya nga.
Wala pahinga.
Kung alam ko lang na kailangan ko ibigay sa inyo yon, hindi ko lang sana binaon dito.
Eh.
Kasi nakakapagod eh.
Pagod talaga.
Kasi binaon ko dito yon dahil wala na akong balak kuhain talaga.
Oh.
Kaya dito ko na kaya dito ko naisipan na ibaon yon.
Oh. Oh, makan mo. Kitain ko kayo ng mga tricks ha. Ano wow.
Ay, sus! Basic na basic lang, oh. Oh. Yan, pagdating yan sa taas, wala na yan. Oh. Yan, abot na yung ginawa nun. Oh.
Oh. Ba't gumagapang ka?
Dandahan lang, Commander Los. Ayun, nahimatay na.
Sakit na tuhod ko.
Sakit na tuhod mo?
Basic na basic lang kay 44.
Ako na din. Ako, bisik na bisik din.
Grabe, kahit si Dante.
Ako na. Asan ang kalaban? Asan ang kalaban? Ah. Ah. Joke lang mga kaidol.
Parang hindi na ako makahinga.
Oh. Brad! Ano?
Hindi pa.
Nagtungkod-tungkod ka na dyan.
Ay ka na talaga.
Ay, baka, nasa na si 44?
Nasaan? Magpahinga.
Nako. <laughs> Ano, Brad? Basic lang, Brad. Oh.
Hindi ko na kaya.
Brad, basic lang, basic.
Ay, mal.
<laughs> Haingal.
Ako na babalik dito.
Grabe. Ah, kahit ako, ayoko na.
Pasensya na talaga kayo kasi akala ko naman talagang may tatago ko na nang wala nang magkaka-interest kuhain yun.
Ah.
Eh, yun pala yung magiging kapalit ng pagbabago ko kaya kailangan natin magsakripisyo.
Ah.
Sige. Kailangan talaga magsakripisyo.
Ayun, lalaki ng kahoy.
Ah.
Atay.
Kailangan ko lang pero ayaw ko ng sakripisyo.
Okay lang sana kung ganito na medyo
Nakapagod kasi. Okay. Nakakapagod.
May dala tayo nito, pamalo din, baka may ahas.
Yun na nga.
Oo.
Eh, sa akin naman, meron naman ako nito. So mga kaidol, tingnan mo ba, bangin mga kaidol. Oh. Sa unahan. Ano, napalalim yan.
Ano kaya yung klase ng puno to?
Yan mga kaidol.
Anong klase yung mga puno to, tol?
Bangin.
Sa tingin mo?
Ano to? Parang ipil.
Ano yun, tol? Ipilipil, tol, no?
Ipil.
Ito?
Sa Palawan ito, ipil ito ang tinatawag na ipil.
Magaling ka talaga sa mga kahoy, tol, no? Kasi matagal din ka din sa bundok.
Oo, ilang taon ako sa bundok. Yan ang gawin.
Naputol siya ba? Naputol?
Hmm?
Naputol siya?
Wala man?
Wala.
Naputol. Napuputol ba? Nagkat, Brad?
Out lang.
Naputol yung video?
Putol. Sa akin na tuloy-tuloy man. Wala man akong...
Ah, buti na lang dito. Dito banda. Parang hindi siya masyadong matirik.
Oh, medyo ano na. Patag na pala sa itaas ito.
Patag, ayan. Simula naman to. Parang matirik na to dito.
Grabe. Ang haba na pala. Lakaran, mahabang lakaran.
Ano talaga?
Napakaliblib din ng lugar na ito. Oh. Ako po.
Busy lang siya, busy.
Basic lang, Brad. Basic lang. Abot. Abot hininga ang abutin natin dito. Meron ba kayong pagkain niya sa taas?
Ang dami siguro.
Gutom din na.
Ang dami naman daw.
Uy, ano to?
Makitang prutas, tol. Ano yun?
Napakalakas ng ulan, no?
Oh, ayan, sobrang tirik.
So mga ka-idol, huwag malaglag ka dito. Oh?
Na, siguro di ka na mabubuhay pa.
Iwan ko lang. So yun.
Lalim.
Naglandslide pala dito.
Bali-bali talaga yung buto mo.
Ha?
Napakalalim, Brad. Oh. Napakatarik. Napaka ano.
Ha?
Bangin. Asan na ba si Commander Ligaya?
Ano, kaya pa? No?
Oh, Ligaya si Los. Mga ka-idol, hindi sila kasama si Commander Ligaya dahil ewan ko anong kadahilanan. O, sila si Commander Jackie rin. Ha, oh, Jackie na, oh, Ligaya. Ah, siya nga. Stay ano pala. Ligaya tsaka Jackie.
Guys, paki-support naman guys.
Si Dave.
Subscribe naman.
Sobrang sibat man.
Sa kaidol, ito yan. Paki-support naman din sa ano namin mga kaidol. Sa aming kanya-kanyang mga YouTube channel. Bisitahin niyo po ang aking YouTube channel, Dante Explorer. Paki-share lang po sa aking mga video. Like and share. Pakipindot lang sa ano, sa button ng ano, bell. Kaya ganun mga kaidol. Para man lang.
Guys, ito po yung ano. Ito po yung tinatawag na abaka.
Abaka. Oo.
Yan ito.
Yun na nga po, yun pala abaka.
Ano ba yung ginagawa sa abaka doon?
Ha?
Tali, no?
Hindi.
Lubid.
Ginagawang pansit.
Ah, pansit.
Ah, oo.
Yun pala ginagawang pansit to.
Kaya pala.
Kaya pala masarap.
Oh.
Lasang baka.
Oo.
Mga tela, o kahit ano.
Hindi kaya putulin. Hindi kaya putulin. Ah, napakatibay.
Sabi yan?
Kaya, nalagay ito sa pambansang awit eh.
Abaka.
Oo. Abakada.
Ano?
Sus, no.
Ano, bundok.
Sus, no. Grabe.
Ito
Di basta.
Grabe talaga itong mission natin ito.
Yun na nga.
Basta-basta.
Talaga lang.
Hmm.
Dami pa ko, oh.
Ha?
Pako.
Ano, ano? Ano daw?
Dami yung pako.
Pako.
Dami yung pako pala dito. Mga kaidol, dami ng pako.
Pako yung ano, lansang.
Oh, ano? Ah, yung gulay. Gulay pala.
Gulay.
Sandali lang. Ano yan sa baba? Buyag.
Parang agos, no? Parang ano, agos ng tubig.
Napakalalim.
No.
Ano to dito? Los? Ano po dito sa baba? Bakit parang
Sapa.
Sapa.
sapa yan?
Papa.
Nakakatakot. Hindi bubuhayin ang mga lalaglag dito.
Ha?
Oh.
Huwag ka magpalaglag.
Ah, dito na ako sa kabila. Parang nakakaano. Parang hinihigop ka sa baba, ano?
Oo, nakakalula ba?
Mga kaidol, tingnan. <laughs> Oh, ito yun. Nakakalula talaga.
May bahay doon, no? May bahay doon, no?
Ha? Hello.
No.
Ganda naman dito, oh.
Oh, parang ayaw ko nang humakbang.
Parang nagbabadya dito mga kaidol, oh. Na maglandslide, oh. Kasi, oy, dito na ako. Sip.
Ha?
Lah, kaya pa.
Kaya.
Hala. Tingnan mga kaidol. Sus, ilang talampakan ang lalim.
Pwede.
Tapos walang ginagawa, paahon ng paahon.
Tingnan mga ka-idol, oh. Nakakaano. Brad,
Oh, kaya pa. Tara.
parang maganda dito, Brad, taniman ng mga kahoy. Para mas lalong tumibay yung ano, yung lupa. Kasi sa baba po mga ka-idol, nakakalula talaga ang lalim. Brad, basic lang, Brad.
Ha?
Basics lang.
Music?
Basic. Basics B12.
Huh.
Wala tayong tubig. May tubig kayo, Brad?
Ha?
May tubig kayo dyan?
Oh. Hello, sa lahat na nasa Pilipinas dyan. Okay lang kami dito sa
Mount Everest.
Sa bundok.
Hong Kong.
Hong Kong pala.
Okay lang dito sa Hong Kong, guys. Yung nasa Pilipinas dyan. Kita-kita tayo. Pag-uwi namin next month.
Opo.
Lapit na rin ang ano namin. Uwian.
Next month po. Next month po ba?
Oo.
Oo, next year.
Next year.
Lahat nga pala na taga Hong Kong dyan. Sana makapunta ako dyan. Oh.
Yan, shout out sa inyo.
Ah, Brad.
Oo.
Shout out sa lahat.
Oh.
No?
Visit ako dyan sa Hong Kong. Pero hindi ko alam kung paano. Kasi wala pa akong matutuluyan. Within 15 days o 14 days, guys. Magstay tayo sa Hong Kong.
Ano yan, tol? Ano yan? Diyan mo ko. Eh.
Wah!
Bakit?
Ha?
Asim.
Asim no?
Asim?
Asim yan.
Kaya yan. Paano ba ito? Ah?
Eh. Asim no? Eh, grabe.
Sobrang tamis na asim.
<laughs>
Patay yung UTI natin dito.
Ito eh. <laughs> Ikaw, Brad.
Ah. Ini.
Lami. Shout out po pala sa lahat ng taga-ano dyan. Kahit saan panig ng mundo.
Ah.
Yan, shout out sa inyo lahat.
Oh, shout out, shout out. Kasi
Ang pawis ko.
Ito lang yung ginagawa namin. Kausapin lang natin yung...
Grabe, sobrang legit ng pawis.
Yun na nga.
Ah. Hindi na lang.
Oo.
Laban lang.
Laban lang, no?
Laban lang. Team 44.
Para lang, no, makuha natin yung
Let's go.
Alright. Ito.
You know? Tama na namin yung mga namin sa baba.
tingnan niyo yung bundok, tol, ano, kasing taas na doon sa kabila.
Oh! Grabe!
Yun, oh.
Oh!
Oh.
Mga kaidol, pag malaglag yung cellphone ko dito, hindi ko na makakuha.
Wala na. Tara, tara, tara.
Ay, dito, dito, wag, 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 wag. Matindi.
Ay, wala.
Siya to pa pala sa mahal ko dyan.
Kaya ko?
Hindi ako nakapag paalam sa'yo dahil biglaan to eh.
Ako, bigyan ko kay Kire.
Ah.
Pangitao kasi na pa.
Ay, last nga ng bundok pero
Ano daw?
por santo. Ah, kala ko huling bundok. Andun pa sa taas.
Be.
Ano yan?
Iwan ko dito.
Ah.
Ganun pa, mas matarik pa. Ang dadaanan namin papunta doon sa ano,
Ano?
Laban lang, no, mga tol.
Kaya pa?
laban lang talaga.
Laban lang para sa pagbabago ni Commander Los,
Ay, yakang yaka.
Oh.
no?
Yakang yaka.
Talagang yan talaga
Parang wala, hindi naman ako hiningal ba?
Ha?
yung
Parang hindi ako hiningal ba?
Eh, oo, hindi nga halata.
yun, para,
Ah, tubig.
Brad.
no, mabigyan natin ng pagkakataon talaga ng bagong buhay.
Totoo yan, totoo yan.
Ayun. Laban lang.
Yan mga kaidol, bigyan natin, habang buhay pa ang tao, bigyan natin ng pagkakataon na magbagong buhay dahil yun na nga, may kasabihan.
Yan talaga ma-prove niya yung sinasabi niya magbagong buhay.
Paano naman magbagong buhay kung ang tao, hindi natin, kung wala nang buhay, patay na.
Kung yung anting niya.
Kaya ginawa namin ito si Commander Los, kahit malaki ang atraso nila sa amin, pero wala na yun.
Siyang anting-anting na ano, pagmamalaki, no, babalik sa pagiging bandido kasi nga may anting-anting tigasin talaga,
Ah.
Binabaliwala na namin yun dahil yun na nga,
may anting-anting.
Ah.
Pero yun, sa lahat ng nagmamahal sa
Okay.
kailangan din siyang ano, bigyan ng pagkakataon.
amin, maraming maraming salamat sa inyo.
Yung tingnan mo yung bundok ko.
Tan.
I-flex mo yung bundok.
Brad, pa-open, Brad.
Dadaan pa tayo dyan?
Dito, dito.
Ha?
Open.
Dito ko.
Ay, salamat, Brad.
Lagyan ko ng konting luwang ko, sobrang sobrang tamis.
Maganda dito. Flex mo yung ano, yung
Ayun na nga.
Nasaan?
may bahay doon, no? Ayan, oh.
May bahay pa siya sa taas.
Ayun, oh.
Ah.
Uy, laka.
Ano yan?
Bahay.
Ayan ang bayan.
Ewan ko. Ito yung langop na
Langob.
langop tree, oh.
Uy, may kuweba ba dyan?
Mataguan niya sa dati? Ah. Oo nga, no. May kuweba nga, oh.
Asan?
Ito.
Hello.
Oo nga pala.
Ito.
Oh, langop yan dyan.
Baka may banakon, brad, ah. May langob, kuweba.
Iba nga.
Ngayon ko lang nalaman.
Iba.
Oo nga.
Iba.
Ha?
Iba.
Malalim?
Oo. Diyan din.
Patingin din. Kung ano yung tinak mga ka-idol.
Ano, taas ng bundok. Ano, taas ng ano?
Ay, nako mga ka-idol. Nasa oh.
Ano ba?
Kuweba mga ka-idol. Okay. Mga ka-idol, oh.
Ayan.
Napakalalim. Buyag, buyag, buyag. Ay, di rin taon. Di ko masod, Lord.
Ayan.
Tol, sigawan mo kaya, tol.
Ayan, no.
Pagka dala mo ba yung parcel na pinadala dyan, tol?
Ayan. Oo nga, no.
<laughs> Ito na yung parcel.
Oo nga, no.
Di, sige ako nga.
<laughs> Sigaw, sigaw ka nga akin na yung
Suabe, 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 suabe.
Dali mo na yung tubig.
Tara.
Guwapo, guwapo. <laughs>
Brad, tara Brad.
Tara.
Akin na yung tubig. Para pagbaba ko, pagbaba natin, lagyan ko na naman
Yan, oh. Magpapatawa lang kami mga tol, no?
Ano?
ng tubig to. Tapos
Napaka
Iya.
iwanan ko na naman.
grabe.
Para pagbalik ko sa susunod.
Ayan, may bahay doon.
Okay, so ito na siguro yung video natin. At maya-maya ng konti. So, video na naman tayo.
Ano nga. So mga guys, mamaya, mag-video na kami mamaya.
May pa? Ha? May pa?